Ayan, inakay po si Tatay Digong at uh, umakyat. Stage ba ho yan?
Duterte!
Nasakyan.
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Na po sa mga kababayan ko.
Duterte! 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 Duterte!
Kahit uh, ginigipit ho tayo sa
Duterte! Duterte! Duterte!
ay hayaan Tatay Digong ng suporta sa Hakbang Maisug.
Duterte! Duterte! Duterte!
Kita niyo po uh, yung kuha po ng Pilipinas uh, nating mahal. Uh, ipipage po yan. Ayan.
Duterte! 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 Duterte!
Po si Tatay Digong, uh, pumasok na po. Dumating na po si Tatay Digong. Ayan po.
Duterte! Duterte! Duterte!
Dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ginigipit dyan sa Dumaguete. Mukhang madali lang ho ito mga kabayan ko, Hakbang Maisug, saglit lang ho ito.
Duterte! Duterte!
Itong Hakbang Maisug at tapos agad ito mga kababayan.
Duterte! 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 Duterte!
No, saglit lang po ito at uh,
Duterte! Duterte! Duterte!
Gorgor po yung signal. Sige, uh, pagmasdan na lang ho natin si Tatay Digong. Ayan na po si Tatay Digong.
Sabay-sabay! Duterte! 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 Duterte!
Tatay Digong.
Duterte! Duterte! Duterte!
Po, bumaba sa sasakyan.
Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte!
Tapos po yung na gobernador, hawak ni Da Junior yan, di ba, gobernador?
Duterte! Duterte!
Ayan, inakay po si Tatay Digong at, ah, umakyat. Stage ba ho yan? Hindi ko alam kung stage sasakyan 'to.
Duterte! Duterte!
Grabe, bilib ako kay Tatay Digong.
Duterte! Duterte!
Dumaguete!
Duterte!
Sa Pilipinas!
Pilipinas ating mahal, ah, ano lang gamit nila, ah, tawag diyan, cellphone lang.
Rodrigo Roa Duterte!
Check po natin doon sa ano, sa D J A R mga kabisdak kapag, ah, maliwanag yung audio, punta tayo sa D J A R. Ayan na, Tatay Digong.
Duterte! Duterte! Duterte!
Walang walang audio si Tatay Digong, ah.
Maayong gabi kaninyong tanan, mga katawhan sa Dumaguete, uh, lugar sa mga gwapo o gwapa o mga tao, mga Pilipino nga buutan.
Ang tanong ko po, bakit nagmamahal ba yung bigas natin?
Hindi lang mahal ang bigas. Ang issue ngayon is gutom ang Pilipino. Yun ang dapat nilang bigyan ng atensyon. Hindi yan mag, magbigay ng permit. Mag, it's not that precisely. Nandito kami to talk about this. Kasi kung ako, putang ina kayong taga-gobyerno, bilihin na lang ninyo yung bigas, ibigay ninyo sa mahirap. Total ang pera nandyan, hindi nawawala yan.
Okay, next question. Identify yourself. Ah, Don Mar Don Mar T V po of YouTube channel. Tay, kanang mahangyo mi tay na ayaw bigla tay. And at the same time tay, nahadlok mi tay. Diri sa Dumaguete tay, nahadlok mi na basig ilang himuon og Prime Minister ang Pilipinas, nahadlok mi ana tay. Ayaw migdae. Tatay Digong, please, ayaw migdae.
Ana na, ilan ang duwaon karon. Kita unitary type of government. Karon ilan ang iswag ngadto sa parliamentary type. So, ang tawag na na ang pinakabugat na niya, dili ni tawag presidente kundi ang prime minister. Pero ang makasulod diha gamay ra katurang may kwarta o katong mga ubang probinsya hasi anda mosulod sila diha, wa na'y limit. Wa ta kahibaw kung sana bag-ong concept na panggobyerno. Kami mga abogado nito. Pero wa na masabti sa tao. Kaya ila lang tuyuon para manatili sa, sa gobyerno. Ayaw nang umalis ang mga putang ina. Alam mo, simula noon, every president, pero ako, kasi ako, on the day sa natapos ang presidency ko, bumaba ako, walang seremonya. At the end of the working hours, on the day nakatapusan kong pag-upo dyan sa Malacanang, umalis na ako, walang seremonya. Itong iba, hindi ko maintindihan kung bakit pag nandyan na sila, maging presidente na, walang ginagawa kung hindi maghanap ng paraan para tumagal sila sa pwesto hanggang kamatayan nila. O hindi, para papranawin nila ang anak na naman nila.